Magandang gabi po sa inyong lahat. Ito po si Nato Agbayani, dito po sa Hashtag Para sa Bayan, dito po sa The New Channel. Um, siguro po gusto kong bumati sa inyong lahat, sa ating mga manonood dito po sa Hashtag Para sa Bayan at sa buong network ng uh, The New Channel. Maligayang Pasko po at manigong bagong taon. Ngayon, paano po natin um, isi-celebrate ang ating Pasko this year? Siguro, Um, mahalaga na mag-reach out po tayo sa higit na mga nakararami na sa ngayon ay nakalugmok pa rin po sa kahirapan sa ating mga komunidad at sa iba't ibang dako ng Pilipinas. Kung meron po tayong uh, pamamaraan upang mag-organize ng mga gift giving and hopefully maging masustain po natin to hanggang sa bagong taon. Pero yung sobra-sobra po natin, ibigay natin because the Christmas is a spirit of sharing, of course. Alam naman po natin na ang Pasko, ang ibig sabihin ng Pasko ay ang pagdating ng ating uh, tagapagligtas na Hesu Kristo, na si Hesu Kristo, na siya po ang naging regalo sa ating lahat upang ang kasalanan ng uh, uh, sanlibutan ay uh, matapos na. So tayo po, it's a, a Christmas of gift giving, sharing, hindi lang po siguro mga regalo, kundi pagmamahal, pagpapatawad, at uh, higit sa lahat po ay kapayapaan sa buong uh, Pilipinas. Yan po ang ating wish para sa lahat po ng ating mga kababayan ngayong Pasko at ito pong darating na bagong taon. Kapit-kapit kamay po tayo uh, para sa isang pinakamagandang Pasko ngayong twenty twenty-three at sa pinakamakabuluhang bagong taon ngayon pong darating na twenty twenty-four. Muli, ito po si Nato Agbayani, ang host po dito sa Hashtag Para sa Bayan, na bumabati sa inyo ng maligayang Pasko.